Holiday ngayong araw, di ba? Labor Day, so maraming tao ngayon sa farm. And wala kami magawa. So, eto, kain-kain lang ng gulay.
Wala na yung
Ano? Ngani ko sa US, ngani ko.
Lami no? Lagi.
Ito na siya.
Jack, stress eating tayo ngayon.
Ito lagi ko na.
Oo, pareto. Ay, nagluto ako ng pansit canton na naman.
Isa ba? Mato mag-review niyan, Gar.
Eto naman next.
Sa'yo naman siguro na.
Di ko alam, parang gutom na gutom kami lagi ngayong araw.
Kuha na dayo pa.
Pagkatapos ng gulay at mga lettuce-lettuce, cucumber, pansit canton na naman.
Ano daw niya, guys?
Ano man,
Oh, pansit canton! Nasaan ang next?
May mamili! Ito naman mo. Ayan, thank you so much, Rea Feelingera, for the pansit canton.
Wag ya kasi hindi ko pa nasusuot. Hindi ko pa nasusuot kasi yan. Ito orange siya sa ito. Ito muna na. Tsaka kaya mas maganda pag na-picturean kasi ito tapos.
Kung ako ko dito tinigil yapon. Wala man.
Hi! Busog lang yan. Itong
Ay, narali ka? Bak barangay.
As in, kanina na kong kauna.
Love mo yan.
kaya mo lagi kanina ka sa mo
Gani.
Para ba
William, dili ka sungayan sa sunana ko nagkihok. Buang.
Isa din nabarasa na.
Mga nabibot.
Isa na pinagawa?
Batibot.
Tapos mag... Focus auto, na jud na yan. Ito mo gusto pagsan.
Ha?
Dati ko,
Ibot na amsi na ba?
Naiburot!
Wow, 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 wow!
Basin surog na.
Nandun ko lang.
So guys, nakatikim na ba kayo neto? Para siyang kamote. Bigay lang to sa amin dito sa farm. So, para siyang kamote yung itsura niya. As in, kamoteng kamote talaga yung itsura niya sa labas. Tapos sabi nung nagbigay, pwede naman siya agad-agad kainin daw. So, para daw siyang prutas yung lasa niya.
Bongga. Para siyang apple. Para siyang radish. Yung texture niya. Pero meron siyang tamis. Masarap. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan nito. Yan siya, oh. Perfect. And preparing for the later sa Balolang.
Judge siya, hindi mag-show.
Mamayang gabi. Ah, sorry naman. Judge pala. Ah, latsada ang makeup ni Britney karon. Oo. Usay kay di ko ganahan siyang makeup sa imuha mang.
Nagkugunohon, karon ra ko na siya daan.
Unay time nga bitaw. Tinuod bitaw Brit ha. Pero karon kay nice kayo, di ba? Oh, tanawa.
Pildi niya tong ano make up sa akong birthday.
<laughs> Chada. Murag naay kuan si Britney karon plus. This touch by Britney.
Touch by do siya, touch by.
Wow.
Ay, sa ko ay mang.
Ay, sa bango.
Walay surprise ito.
Chada na kayo no. <laughs> Surprise niya na wala surprise gyapon. O, di ba? Bayot, ito yung mga panlaban sa mga hairdo. Ah.
Ay, picture sa amin. Dili na mo, dili na mo. Wala ka pa siya. Kasi mo? Picture mi kay atong miagi wala ko si Madam diri. Ay, wala ako.
Be, ako picture, be.
Picture mo ba kay live mo ah.
Oh, sige, kamo na.
1, 2, 3.
Ay na na.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Sada. 1, 2, 3.
Ah, di ba? Ang ganda ni Madam ngayon, oh. Maganda yung makeup niya.
A few moments later.
Guys, nauwi na ako bigla kasi nga excited akong ipakita sa inyo ang ating ganap dito sa bahay ngayon. Ayan na siya. Ito na yung itsura. Excited. Hindi pa siya tapos ha, pero ito na ang itsura. So, nagmamadali akong umuwi kanina kasi nga excited akong makita siya. Ito na. Oh, diba? So, meron pa tayong mga kulang-kulang dito. Ayan. Oh, diba? Ito yung sa likod banda.
Halos nalagyan na lahat, no? And then, ang kulang na lang is doon na area. Nagkulang tayo ng tubular. Ganito. Tapos, basta doon na part. Ayan, bakante pa siya. Putol pa. Nandito naman na area is, ayan, halos lahat na nalagyan na siya. Ayan, oh. O, diba? Excited. Nakaka-excite. Buti hindi umulan kanina kasi akala ko uulan na naman. So, ayan, nandito kami ni Habi. Ayan si Habi sa baba, oh. Dito tayo sa taas. Ayan, nakaupo. So, excited ako. And then, bukas, yung kulang naman, dyan na parte, is ipapabili natin kay Habi para dire-diretso yung lagay nila sa mga purlins, mga tubular talaga. And then, oh my God, kinakabahan ako. Tapos, proceed tayo sa color roof. Uy, natag 1-3 yung isa. So, tag 1-3 yung isa, bale, siguro yung magagamit daw dito na mga color roof is aabutin ng 20 pieces. So, hindi ko alam kung tama ba. Basta yun yung sinabi ni Panday kanina, ni Foreman, na siguro abutin kami ng 20 pieces. Pero, pwede naman bumili muna ng 15 para hindi talaga siya magsobra din. Ganun yung style dapat. Dapat hindi mo siya bibilhin lahat para alam natin kung ilan na lang kulang pag nalagay na nila lahat. Ganun. Parang ito din. Kasi yung ginawa namin dito, yung sinabi niya na ano, hindi namin talaga tinumbok o kumbaga lahat binili. Dapat kulang talaga. Kailangan may kulang para hindi masayang yung mabibili. Ganun. So, ang kulang na lang dito is siguro mga 3 piraso ng tubular na itong nasa gitna. Tapos, yung si purlins na lang layon. Excited. At ang ganda sa feeling guys na meron ka <laughs> nakikita dito kahit skeleton pa yan siya, no? Pero, ano siya? Ang sarap sa feeling ba? Wait lang ba? Tayo nga tayo. Tingnan natin yung ano. At hahawak tayo dito. Ala ka, grabe. Pulidong pulido. Hay, hala, bongga. Ayan, oh. Tingnan niyo yung inaapakan ko.
So, hapon na dito. Ala, sarap sa mata. Ayan na. Ayan, dito lang talaga sa YouTube lang talaga ako nag-a-upload ng ating bahay serye. Hindi pa muna ako nag-a-upload sa kabilang channel natin kasi gusto ko kayo lahat, kayo ang una makakita talaga sa update natin dito sa bahay na to. Ano, oy. Dito yung harap. So, yung ating color roof or yung mga bubong is pa ganyan yung ano niya. Ganyan dito sa taas. Tapos dito naman sa baba, pa ganun. Wow. <laughs> Ay, thank you Lord. Thank you. Parang uulan guys. At least hapon na. Kung uulan man. Oh, diba Lars Pacheco pa yung mukha ko. Kakauwi. Kakarating na namin ni Habi galing sa farm. Kasi celebrate nga tayo ng birthday ni Jean Bulag kanina. Hala ka, bongga! Oh eh. Ignorante si Rhea. Wait lang, baba muna <laughs> tayo. At baka anong mangyari. So, si Habi naman is dito talaga siya nakatambay kanina hanggang maghapon. Excited siyang i-report sa akin yung ano, ganap or hitsura dito sa ating project. Ay, tayo uuwi na. Oh my gosh. Ang ganda. Ang ganda na, kahit skeleton pa. Ay. Ayan oh. Diba? Tapos meron pa tayo dito mga ano. Para asa gani ni sa para asa gani ibutang? Siling? Ano gipalit pa niya una, pwede pa man nilili pa man unahon gud.
Ay, nang nanan na diya karon.
Kay idikit daan nila. So ito na yung mga nakating nila na mga purlins at tubular. So dyan na lang talaga yung kulang. Dito kompleto na siya. Ayan na siya. Oh. Diba? Ay. Hopefully soon, makikita din ninyo ang mga pagdadaanan ng ating bahay serye, no? Na bye-bye na guys. Thank you for always watching. Salamat, salamat from the bottom of my heart. Salamat, salamat talaga lagi sa inyong panonood sa mga ina-upload nating video. Thank you. Bye!